Good morning mga ka-farm. Sa video na to ay ituturo ko sa inyo ang tamang pagpurga sa mga one month old na sisiw gamit ang Bastonero Plus ng Excellent. So, based sa experience ko mga ka-farm, maganda talaga kapag one month old na ay pinupurga na natin ang ating mga alagang manok. Kasi para mawala yung mga parasite sa kanilang katawan at mabilis silang lumaki. So, ito pala yung ginagamit ko, yung Bastonero Plus, kasi based sa experience ko, maganda ang resulta sa ating mga manok at makikita mo sa kanilang droppings na nakukuha talaga yung mga parasite sa loob ng kanilang katawan. So, meron ako dito ngayong one month old na mga pasisiw. Yan o. Anim na piraso. So, pupurgahin natin ngayon umaga. Then, ituturo ko sa inyo yung mga diskarte ko sa pagpupurga ng one month old na sisiw. So, ngayon ay nakakain na to sila. Then, kinuha ko yung kanilang waterer or painuman ng tubig para mamaya, seven A M ako kanina nagbigay ng patuka. Then, nine A M tayo magbibigay ng pamurga. Ilalagay natin sa kanilang waterer. So, ang Bastonero Plus pala, mga ka-farm, ay yung five grams nito ay hinahalo sa isang galong tubig. So, meron ako ditong waterer na one liter. So, lilinisan ko ito mamaya, then ilalagay ko, hatiin ko to sa apat, mga ka-farm. Then, ipapainom sa kanila sa nine A M para makasigurado tayo na iinom talaga sila. Kasi kanina hindi ko nilagyan ng patubig yung kanilang kulungan. So, then mga ka-farm, after nyan, bukas ay mag-start na tayo ng ating wet feeding. So, mag-shift tayo ng dry feeding to wet feeding. So, yun yung mga diskarte ko dito mga ka-farm. Then, sa wet feeding na yun bukas, ay mag-a-apply tayo ng antibacterial para sa kanilang bacterial flushing. So, baka magtanong kayo, kasi makulimlim ngayon ang panahon, ay pwedeng-pwede tayo magpurga gamit itong Bastonero Plus. Kasi yung ating mga sisiw, naka-brooder naman, so pwede talaga tayong magpurga. So, based din sa experience ko yon na kahit umuulan, basta naka-brooder ang ating mga sisiw, ay magiging effective ang pagpupurga natin. So, let's go!
Ito na mga ka-farm, nalagay ko na sa waterer yung ating Bastonero Plus. Then pakita ko lang yung mga sisiw natin. So yan, one month old na. So kaninang umaga, nagbigay ako ng patuka. O, naubos na nila. So ngayon, after two hours ay bibigyan na natin sila ng kanilang Bastonero Plus. Okay, so ilalagay ko na mga ka-farm. Yan, umiinom sila kasi uhaw na uhaw talaga sila sa tubig. Yan. Masigurado natin na makainom talaga sila ng ating pamurga. Yan. So, yun lang mga ka-farm. So, bukas ay panibagong video. Mag bibideo tayo kung paano mag-bacterial flushing na ihalo natin sa kanilang pakain. So, yun lang mga ka-farm. So, please like and subscribe sa ating munting channel. Salamat!